So for today's video guys, mag-adobo tayo ng baboy. So nandito na sa ano guys, baliktarin natin to guys. Medyo kurog-kurog yun ang ating ano guys, kasi ano, walang nag naghawak sa ating cellphone. Guys, oh. Walang ano to guys, walang tambok, puro ano, unod to guys. So ayan guys, oh. Patayin sa natin guys, mamaya ko na i-video kapag malapit na ito maluluto, maluto. <clears throat> Ayan guys, baliktarin na po. Uh, baliktarin natin guys. Okay. So kayo pan guys, yung oil yan guys. Kusog kayo mo labtik guys. Masakit kapag ma ano tayo sa oil, mainit. So guys, so guys, oh. Medyo pula na siya guys. Ayan guys, medyo pula na siya guys. Ayan guys, ito na po mga idol. Medyo pula-pula na sa mga idol. Hmm, baliktarin naman natin para magpantay ang kanyang pagkapula.
Apa?
Isam na kang.
Ma'am Sara, one fifty abang. Bago pa daw, ticket ko ni Ginto ba? Kabalo daw si Ma'am Sara. Sabi ito daw sila ng sakuan, ng ticket, dahil sa mga mami. Walang laban nila na
Ayan po mga idol, oh. Pula-pula na po mga idol. So ito ang ulam namin ngayon mga idol. Kasyahin namin to sa pito ay sa anim. So
Wala lang kuan pa.
ten minutes na lang to mga idol, luto na to mga idol. Medyo ano na siya mga idol, pula na siya mga idol. Pero pabuti natin ng ten minutes para sakto jud ang iyang pagkapula. So yun mga idol, uh, medyo ano, so luto na to mga idol. Uh, luto na mga idol. Ito na mga idol, luto na mga idol, oh. Pwede na itong kainin mga idol. So ang yummy po to mga idol.
Buhay na lang ko itong isa pa.
So kain na po tayo dito mga idol. Sobrang ano to mga idol, ah, sobrang pula. Ito po mga idol, oh. Oh.
Adobo na, lami na, yummy na.
So hanggang dito na lang po tayo mga idol. Bye bye.